Hello mga kapartners!
Hello, mga kapartners.
Today's another day, another mini vlog.
May may mini vlog.
Ayan pala mga kapartners, pumunta nga pala kami sa may Vernon dahil meron silang family fun park.
Mm. No. Oh.
Yan, kasi ano, winter carnival.
Tapos ngayon pang colorful like this.
Yan, pumunta kami sa may Iglo. Ayan.
Ngayon.
Yan, yung sa Iglo. Tapos meron silang yan, um, frame.
Ano yun? Hmm.
Popo, picture, picture, ganyan, yan.
Frame. Picture, picture.
Meron din silang mga hashtag, hashtag.
Ha.
Pwede kang suma- sumali sa mga ano nila, pa-hashtag nila sa Facebook and Instagram.
Hashtag, hashtag. Ha.
Ayan si Ate Belle. Siyempre, magpapapicture. Diyos ko, niya pa mo katundulay. May akan mano, yabyo. Eh, pero smile pa rin. Ayan, at naglagay din pala kami dito. Ayan, si Ate Belle kumuha siya ng kulay orange. At ako, kumuha naman ako ng kulay yellow.
Orange.
Si Tatang kulay blue.
Yeah.
Ayan. Wala, ganyan lang, 'di ba? Para ano lang, pang anong tawag dito?
Mm-mm. Bang
Sa mga bata, pampalibang ba, nebe?
bata.
Si Brel nag-enjoy siya dyan.
Mm-mm.
Super enjoy siya. Ang dami niyang nilaro.
Mm-mm.
Marami kasing activities para sa mga bata.
Mm.
Tapos pumunta pa kami dito.
Bata.
Ayan si Tatang, o, tignan mo, parang bata rin.
<laughs>
<laughs> O, naging Olaf, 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 o si Tatang, o. Charan! Magic!
Tada!
<laughs> O, diba?
Magic!
O.
<laughs> Tapos nung sinabi ni Ate Belle,
<laughs> Sayaw-sayaw pa si Tatang. Oo, tapos si Ate Belle ayaw niya. <laughs> Run, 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 run!
ayaw niya. And baby.
Ayan. Ang dami nilang mga pag-games dyan sa mga bata, mga kapartners.
Sakit?
Ayan, o. Tapos meron din silang mga food truck. Yan, kung gusto nyong bumili.
Mm.
Pero syempre, luging-lugi sila sa amin dahil lagi kaming may baon. Nandyan nga rin pala si Pacman, o, diba?
Batman.
Canadian A! O, tsaka nagpa-picture din kami doon. Syempre, picture, picture. O, tapos yan, meron pa silang obstacle course dyan.
Picture, picture.
Si Ate Belle naglaro din siya doon. And then, pumunta din kami dyan sa Arrest the Best. Syempre, nagpa-picture din kami. Actually, yung ano nila, nung February two hanggang bukas yan, eleven. So, yearly yan, yung kanilang Winter Carnival Festival.
Eleven.
So, yan si Ate Belle. Enjoy na enjoy siya maglaro, di ba? Syempre, favorite, color yellow. And meron din pala silang pa-bowling dyan at meron din silang painit. At meron din silang face painting. Kaya si Ate Belle, hindi niya pinalampas yan. Ayan, no. Pumili nga siya. Gusto niya daw is heart. Akala ko nga face painting talaga na magdodraw. Yung pala, gumagamit sila ng stencil. Kaya okay lang naman din. At meron pa silang libreng bubble tea.
And peace.